Hello, hello mga Mars! Magandang buhay sa ating lahat! Magtatakip silim na nga ito. At kay ganda nga namang tumambay dito sa labas dahil nga di masyadong mainit. So ayan, andito kami ngayon sa aming labas ng aming bahay.
Corn sitaw.
At heto naman ngayon ang aking naitanim na mga
Oo, doon.
Parang mapaalam din.
sitaw at kamatis at papayas. Pwede na to siyang tanim sa ibang lagayan.
Ano mo
Itong inumpisa na nga ng aming daddy na maghukay dito sa isang sako na nilagyan niya na ng lupa na pagtataniman ng sitaw, kamatis at papaya. So samahan nyo kami mga Mars. Napaka-importante nga sa amin na dapat may sarili kaming tanim na gulay dito sa amin kasi medyo malayo kami sa palengke at di rin ako madaling makapunta doon dahil may dalawang maliit ako. And then nga, pregi-pregi packets ngayon. Ito naman ngayon, yung kamatis. At yung may sili pa pala dito. Ito yung sili. So ayan, dyan natin ilalagay yan. At andito pa yung ibang mga tanim niya. Oh. Ayan, kamatis din yan. Ayan. Thank you mga Mars for watching sa ating lahat.